Buti mga kasyat. Ito yung everyday kong ginagawa. Naghahatid, susundo. Pero bago ako magsundo ulit sa aking chikiting, meron ako pinupuntahan dito. Ito regular kong pinupuntahan to dito. Actually, hindi nga ako kumakain ng breakfast para makakain lang ako dito. Ito ang mamihan, yung sinasabi ko. Hello!
Morning.
Morning po! Parang wala ulit akong classmate ah. Ayun yung mami.
Oh, manananghalian ka na. Wait lang ha.
Parang wala pa yung mga classmate ko ah. <laughs>
Busy ata sila ngayon, hindi ka anong papakita eh.
Malamig ang panahon eh, no? Mas pinili nilang oh, overload.
Ano, mami? Okay na. Eh ako eh, araw-araw ako tumitira ng ganito.
Just the way you are.
Hindi nga hinuli yung tatlong jeep kanina rito, nakapila, tapos kumain din yung mga enforcer. <laughs> Oh. Sabay pa sila. Wala mang reklamo si enforcer.
Hindi naman hihinto yung tao rito kung walang dahilan. Di ba?
Oh, saglit lang naman.
Yun nga eh.
Pagkakakain eh, alis din naman.
Pag-abala, yan. Thank you.
Kape at t-shirt. Let's go. Thank you. Okay, guys. So, ganun lang. Araw-araw yan ang kinakain ko as breakfast. Although on time eh, parang malapit na yata mag-lunch. Ngayon, tapos na, minsan babalik ako dun sa pwesto, dun sa kotse. O kaya dito, tatambay ako dito. Yan. Papalipas lang ng mga ilang minuto rito. Babalik na ako dun sa sasakyan. So, yun lang muna. Okay?